Malinaw sa Biblia na muling darating si Jesus, ngunit sinasabi rin nito sa atin na walang nakakaalam ng araw o oras. Gayunpaman, si Jesus mismo ang nagbigay sa atin ng mga palatandaan upang bantayan ang mga palatandaan na magsasaad na malapit na ang kanyang pagbabalik. Habang tinitingnan natin ang mundo sa paligid natin, hindi natin maiwasang mapansin na marami sa mga palatandaang ito ang lumalabas sa harap ng ating mga mata. Tuklasin natin ang 10 palatandaang ito batay sa banal na kasulatan at pinaliwanagan ng mga kamakailang pangyayari upang hikayatin tayong mamuhay ng may madalian, pag-asa at kahandaan. Unang palatandaan, dumami ang mga natural na sakuna. Sinabi ni Jesus sa Mateo 24, magkakaroon ng taggutom at lindol sa iba't ibang lugar. Ang talatang ito ay isang maingat na paalala ng mga sakit ng panganganak na inilarawan ni Jesus, na nagbabala na habang papalapit tayo sa wakas, mas madalas at mas matindi ang mga sakuna na ito. Ang partikular na nakababahala dito ay hindi lamang ang kanilang paglitaw, ngunit ang mabilis na pagtaas sa parehong dalas at sukat. Ang mga lindol na minsang naganap minsan sa isang siglo ay nangyayari na ngayon sa loob ng mas maikling tagal ng panahon. Sa nakalipas na mga taon, nasaksihan natin ang isang kapansin-pansing pagdami ng mga natural na sakuna mula sa mapangwasak na lindol sa Turkey at Syria noong 2023 hanggang sa mga naitalang bagyo at wildfire na sumira sa ilang bahagi ng United States, Australia at Europe. Hindi maikakaila na may nagbabago. Ang Hurricane Milton noong 2024, halimbawa, ay umabot sa hindi pa nagagawang intensity na may mga hangin na nangunguna sa 200 milya bawat oras, isang antas na bihirang makita sa naitala na kasaysayan. Tila ang lupa ay dumadaing sa ilalim ng bigat ng kasalanan. Roma 8, alam natin na ang buong sangnilikha ay dumaraing gaya ng sa sakit ng panganganak hanggang sa kasalukuyang panahon. Si Apostol Pablo ay nagpinta dito ng isang matingkad na larawan. Ang paglikha mismo ay nasa paghihirap. Ang daing na ito ay hindi basta-basta, ngunit isang palatandaan na ang lupa ay nananabik sa araw kung kailan ibabalik ni Kristo ang lahat ng bagay. Ang sakit ng panganganak ay nagpapahiwatig na habang ang mga pangyayaring ito ay matindi at nakakatakot, ang mga ito sa huli ay tumuturo patungo sa pag-asa ng isang bagong langit at isang bagong lupa. Palatandaan sa mga digmaan at pandaigdigang labanan. Nagbabala rin si Jesus sa Mateo 24, versikulo 6. At makakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingawngaw ng mga digmaan. Ingatan ninyo na huwag kayong magulumihanan, sapagkat ang lahat ng mga bagay na ito ay dapat mangyari. Ngunit hindi pa ang wakas. Ang mga salitang ito ay naging isang katotohanan sa ating panahon, na may digmaan at salungatan na nangingibabaw sa mga ulo ng balita sa buong mundo. Pagkatapos ang Pangulo ng Rusya na si Vladimir Putin, sa ilalim ng kanyang pamumuno, ang pagsalakay ng Russia sa Ukraine noong 2022 ay naging isa sa mga pinakamahalagang salungatan mula noong ikalawang digmaang pandaigdig.
Ang mga estratehiyang militar ni Putin ay nakagambala sa balanse ng kapangyarihan sa Europa, humahantong sa mga pandaigdigang epekto na kinabibilangan ng kawalang tatag ng ekonomiya, kakulangan sa pagkain, at mas mataas na takot sa isang mas malawak na digmaan. Sa unang pagkakataon sa isang malaking salungatan, ang drone warfare ay naging sentro. Ang mga drone na ito, na ang ilan ay kinokontrol ng malayuan mula sa daan-daang milya ang layo, ay muling hinubog ang larangan ng digmaan na ginagawang halos hindi na ginagamit ang tradisyonal na pakikipaglaban sa frontline. Ang digmaan sa Ukraine ay naging isang lugar ng pagsubok para sa bagong teknolohiyang ito na nagtatakda ng isang mapanganib na pamarisan para sa mga salungatan sa hinaharap. Ang mga bansa ay nakikipagkarera ngayon upang bumuo ng mas advanced na mga kakayahan ng drone, kabilang ang mga sistema ng armas na hinimok ng artificial intelligence, na nagpapataas ng mga etikal at umiiral na alalahanin tungkol sa kung saan patungo ang digmaan. Sa Middle East, nananatiling mataas ang tensyon sa pagitan ng Israel at ng mga kapitbahay nito na nagsisilbing isa pang flashpoint para sa potensyal na malakihang digmaan. Sa makahulang paraan, ang salungatan sa paligid ng Israel ay mahalaga dahil inilalagay ng banal na kasulatan ang karamihan sa mga hula sa katapusan ng panahon sa konteksto ng Gitnang Silangan. Itinuturo ng Biblia ang rehiyong ito bilang isang sentral na yugto para sa mga kaganapan na humahantong sa pagbabalik ni Kristo. Bukod pa rito, ang pagtaas ng cyber warfare at ang potensyal para sa nuclear conflict ay nagpapaalala sa atin na ang kapasidad ng sangkatauhan para sa pagkawasak ay mas malaki kaysa dati. Palatandaan pang tatlo, pagbaba ng moralidad at katampalasanan. 2 Timoteo 3, versikulo 1 hanggang 5. Nagbabala si Pablo na sa mga huling araw, ang mga tao ay magiging mga maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, mayayabang, mapagmataas, mapang-abuso, masuwayin sa kanilang mga magulang, walang utang na loob, hindi banal na walang pag-ibig, hindi mapagpatawad, mapanirang puri na walang pagpipigil sa sarili, malupit, hindi maibigin sa kabutihan, sa halip na maibigin sa kabutihan sa Diyos. Ang talatang ito ay nagpinta ng isang matingkad na larawan ng ating modernong mundo. Nabubuhay tayo sa panahon kung saan ang katotohanan ay relatibo, ang moralidad ay subjective, at ang kasalanan ay ipinagdiriwang. Ang mga tao ay magiging maibigin sa kanilang sarili, gaya ng babala ni Pablo sa 2 Timoteo 3, versikulo 1 hanggang 5. Kitang-kita ito sa pag-usbong ng mga platform tulad ng OnlyFans, kung saan niluluwalhati ang pagiging nakasentro sa sarili at ang paghahanap ng agarang kasiyahan. Kailanman sa kasaysayan ay hindi pa natin nakita ang gayong pagkahumaling sa pagtataguyod ng sarili, kawalang kabuluhan, at pag-idolo sa laman sa isang pandaigdigang saklaw Ang mga tao ay nagsisimulang magbago, nagiging lalong tumigas sa katotohanan ng Diyos. Hindi na nila gustong marinig ang tamang doktrina, ngunit sa halip ay naghahanap ng mga mensahe na nagpapatunay sa kanilang mga hangarin. Ang mga nagdaang taon ay nakakita ng isang dramatikong pagbabago sa mga halaga ng kultura na may pagtaas ng pagtanggap sa mga pag-uugali at mga ideolohiya na direktang sumasalungat sa salita ng Diyos. Bilang karagdagan, ang pag-ibig ng henerasyong ito sa pera ay walang kapantay. Mula sa mga crypto market hanggang sa mga influencer ng social media at bilyong dolyar na tech giants, hinahabol ng mga tao ang kayamanan ng walang ingat na pag-abandona. Ang kasakiman ay nagtutulak sa kapwa individual at institusyon na pagsamantalahan ng iba tulad ng nakikita sa pagbagsak ng ekonomiya ng mga kaganapan tulad ng krisis sa pananalapi noong 2008. Ang materialismo ay naging pundasyon ng modernong pagkakakilanlan. Ang pag-usbong ng kulturang kanselahin, ang pagguho ng mga halaga ng pamilya, at ang normalisasyon ng kasalanan ay pawang mga palatandaan ng isang lipunan na mas nalalayo sa Diyos. Gayunpaman, kahit sa kadilimang ito, tinawag tayong maging liwanag. Hindi tayo dapat sumunod sa mga halaga ng mundo, ngunit manatiling matatag sa katotohanan ni Kristo, na nag-aalok ng tanglaw ng pag-asa at pagtubos sa mga nawawala. Palatandaan pang-apat, ang muling pagsilang ng Israel. Isa sa pinakamahalagang palatandaan ng propeta ay ang muling pagsilang ng Israel bilang isang bansa. Ipinropesya ng Ezekiel 37:22 at 7. Titipunin ng Diyos ang mga Hudyo mula sa mga bansa at ibabalik sila sa kanilang lupain. Natupad ito noong 1948 nang muling itatag ang Israel bilang isang soberanong estado. Sa ngayon, ang Israel ay nananatiling nasa sentro ng pandaigdigang atensyon. Ang patuloy na salungatan sa rehiyon, ang pagtuklas ng mga likas na yaman tulad ng natural na gas, at ang dumaraming alyansa sa pagitan ng Israel at iba pang mga bansa ay lahat ay tumutukoy sa propetikong kahalagahan nito. Bilang mga mananampalataya, kinikilala natin na ang pagpapanumbalik ng Israel ay isang mahalagang tanda na tayo ay nabubuhay sa mga huling araw. Palatandaan panglima, pagsulong ng teknolohiya. Ang mabilis na pag-unlad ng teknolohiya ay isa pang palatandaan na tayo ay nabubuhay sa mga panahong walang uliran. Kung saan ang isang marka ay kinakailangan para sa pagbili at pagbebenta, ay hindi na malayong makuha. Sa Apokalipsis 13, versikulo 6, pinilit din ito ang lahat ng tao, malalaki at maliliit, mayaman at mahirap, malaya at alipin, na tumanggap ng marka sa kanilang kanang kamay o sa kanilang mga noo upang hindi sila makabili o makapagbenta, maliban kung mayroon silang marka.
na siyang pangalan ng halimaw o bilang ng pangalan nito. Ngayon, ang sitwasyong ito ay mas makatwiran at mahusay kaysa sa anumang iba pang oras sa kasaysayan ng tao. Higit sa lahat, dahil sa teknolohiya, umiiral na ngayon ang digital na imprastruktura na maaaring sumubaybay at makontrol ang mga transaksyong pinansyal sa real time sa isang pandaigdigang saklaw. Ang mga sentralisadong database, biometric surveillance, at artificial intelligence ay nagbibigay daan para sa isang walang kapantay na antas ng pangangasiwa at kontrol sa mga galaw, pagbili at pagkakakilanlan ng mga tao. Binabanggit ng Apokalipsis 13, versikulo 16 hanggang 17 ang isang marka na kakailanganin para sa pagbili at pagbebenta. Bagamat dapat tayong maging maingat na huwag mag-isip ng masyadong malayo, hindi maikakaila na ang teknolohiya ay gumagalaw patungo sa isang cashless society. Ang mga digital na pera, biometric identification, at artificial intelligence ay lalong nagiging isinama sa ating pang-araw-araw na buhay. Halimbawa, noong 2023, maraming bansa ang nagpatupad ng mga pilot program para sa mga digital currency ng central bank na maaaring palitan ang pisikal na pera. Ang mga digital ay nakakakuha din ng traksyon kung saan ang mga pamahalaan at mga korporasyon ay nagtutulak para sa mga pinag-isang sistema upang i-verify ang pagkakakilanlan na ginagawang mas madali kaysa kailanman na kontrolin kung sino ang may access sa mga mapagkukunan, trabaho at mga serbisyo. Napakalaki ng potensyal para sa maling paggamit. Sa pamamagitan ng iisang sistema, posibleng paghigpitan ng mga pandaigdigang autoridad ang sinumang hindi sumusunod sa kanilang mga utos. Bukod pa rito, ang AI-driven surveillance system, gaya ng facial recognition at behavior tracking algorithm, ay inideploy sa mga lungsod sa buong mundo na may kakayahang subaybayan ang malalaking populasyon. Ang mga sistemang ito ay madaling ma-repurpose para sa kontrol na tumutupad sa mga propetikong babala ng isang panahon kung kailan walang sinuman ang makakabili o makakapagbenta ng walang pahintulot. Bagamat ang teknolohiya mismo ay hindi masama, maaari itong gamitin para sa parehong mabuti at masama na layunin. Bilang mga mananampalataya, dapat tayong manatiling mapagbantay at tiyakin na ang ating pananampalataya ay matatag na nakaugat kay Kristo, hindi sa mga sistema ng mundong ito. Dapat nating kilalanin ang mga palatandaan ng panahon at manatiling nakasalig sa salita ng Diyos. Tumatangging malinlang o kontrolin ang mga sistemang idinisenyo upang palitan ang pagtitiwala sa Diyos. Palatandaan pang-anim, globalismo at isang pandaigdigang pamamahala. Ang pagtulak para sa globalismo at sentralisadong pamamahala ay isa pang tanda ng panahon. Ang Apokalipsis 13 ay nagsasalita tungkol sa isang halimaw na magkakaroon ng autoridad sa bawat tribo, tao, wika at bansa. Sa mga nakalipas na taon, nakita namin ang mas maraming pagsisikap tungo sa pandaigdigang kooperasyon, tulad ng United Nations Sustainable Development Goals, a World Economic Forums na humihiling ng mahusay na pag-reset.
Ang mga pandaigdigang organisasyon at mga pinuno ay lalong nagsusulong para sa mga patakarang nagsasentro ng kapangyarihan sa ilalim ng mga internasyonal na balangkas. Ang mga panukalang ito ay kadalasang nagbibigay diin sa mga tema ng pagkakaisa, pagpapanatili at pagkakapantay-pantay, ngunit maaari rin silang maglagay ng batayan para sa walang katulad na kontrol sa mga bansa at individual. Ang sentralisasyong ito ay maaaring humantong sa pagkawala ng pambansang soberanya at mga personal na kalayaan dahil ang mga pandaigdigang batas at regulasyon ay nagiging mas mahirap na hamunin o labanan. Bagamat ang pagtutulungan ng mga bansa ay maaaring maging kapaki-pakinabang, dapat tayong maging maingat sa anumang sistema na naglalayong palitan ang autoridad ng Diyos ng autoridad ng tao. Ipinakita ng kasaysayan na ang mga sistemang itinutulak ng ambisyon ng tao ay kadalasang humahantong sa katiwalian, pang-aapi at panlilinlang. Kapag umaasa ang mga bansa sa karunungan ng tao lamang, nagiging vulnerable sila sa mga impluwensyang naghahangad na manipulahin at kontrolin ang mga populasyon para sa di makadiyos na layunin. Binabalaan tayo ng Biblia na sa mga huling araw, magkakaroon ng hakbang tungo sa isang pandaigdigang pamahalaan na sa huli ay pangungunahan ng Antikristo. Bilang mga mananampalataya, dapat tayong manatiling matatag sa ating katapatan kay Kristo lamang. Sa mga panahong ito ng pandaigdigang pagbabago, ang panalangin, pagbabantay, at hindi natitinag na pagtitiwala kay Kristo ay mahalaga upang labanan ang panlilinlang na darating. Palatandaan pangpito, pag-uusig sa mga Kristiyano. Nagbabala si Jesus sa Mateo 24 na ang kanyang mga tagasunod ay ibibigay upang usigin at papatayin, at kayo ay kapopootan ng lahat ng mga bansa dahil sa akin. Ngayon, ang pag-uusig sa mga Kristiyano ay tumataas sa buong mundo. Sa mga bansang tulad ng North Korea, Afghanistan at Nigeria, ang mga mananampalataya ay nahaharap sa pagkakulong, karahasan at maging ng kamatayan para sa kanilang pananampalataya. Palatandaan pangwalo, pagpapalaganap ng Ebanghelyo sa lahat ng bansa. 30 taon na ang nakararaan, hindi mo mapapanood ang video na ito. Ang teknolohiya ay hindi kasing advanced at ang pagbabahagi ng Ebanghelyo sa buong mundo ay nangangailangan ng mas maraming oras at pagsisikap. Ngayon, ang mga tao sa bawat sulok ng mundo ay nakikinig sa salita ng Diyos. Sa mga paraang hindi maisip, ilang dekada lamang ang nakalipas, ipinahayag ni Jesus sa Mateo 24, ang ebanghelyong ito ng kaharian ay ipangangaral sa buong mundo bilang patotoo sa lahat ng mga bansa at pagkatapos ay darating ang wakas. Ngayon, salamat sa makabagong teknolohiya at patuloy na pagsisikap ng mga misyonero, ang propesiyang ito ay nalalahad sa harapan natin ngayon.
Ang isang tao sa malayong bahagi ng mundo ay maaaring nanonood ng video na ito o nakakarinig ng mensahe ng Ebanghelyo, isang bagay na imposibleng mangyari noong 40 taon na ang nakararaan. Noon, ang pisikal at teknolohikal na mga hadlang ay naging napakahirap na maabot ang mga nakahiwalay na komunidad. Hinarap ng mga misyonero ang logistical challenges mula sa mahabang panahon ng paglalakbay hanggang sa mga hadlang sa wika. Ngayon, ang mga hadlang na iyon ay nabasag na ng teknolohiya. Palatandaan pang-siyam, mga tanda sa langit. Binabanggit ng Biblia ang mga tanda sa langit bilang mga tagapagpahiwatig ng huling panahon. Sinasabi ng Joel, Kabanata 2, versikulo 6, "Magpapakita ako ng mga kababalaghan sa langit at sa lupa, dugo at apoy at mga bugok ng usok. Ang araw ay magiging kadiliman at ang buwan ay dugo bago dumating ang dakila at kakilakilabot na araw ng Panginoon." At pangsampung palatandaan, sinabi ni Jesus ang pagsikat ng mga huwad na propeta at panlilinlang sa wakas. Nagbabala si Jesus sa Mateo 24:11 na maraming bulaang propeta ang lilitaw at malilinlang ang maraming tao. Ngayon nakikita natin ang paglaganap ng mga maling aral at espiritual na panlilinlang. Mula sa pag-usbong ng mga kulto at espiritualidad ng bagong panahon hanggang sa pagbaluktot ng ebanghelyo ng mga mangangaral ng kasaganaan, ang kaaway ay gumagawa ng overtime upang iligaw ang mga tao. Habang pinag-iisipan natin ang 10 palatandaang ito. Number 1, ang katotohanan ay umaalingawngaw higit sa lahat. Si Jesus ay malapit nang dumating. Bagamat tila lumalalim ang mundo sa bawat araw na lumilipas, hindi tayo dapat panghinaan ng loob. Ang mga palatandaang ito ay hindi sinadya upang punuin tayo ng takot, ngunit upang ipaalala sa atin ang pag-asa na mayroon tayo kay Kristo. Kung paanong ang mga sakit sa panganganak ay nauuna sa bagong buhay, ang mga kaguluhang nakikita natin ngayon ay nagtuturo sa atin patungo sa maluwalhating pagbabalik ng ating tagapagligtas.